Guys, nandito kami sa Central.
Sarap maligo, no? Sarap maligo.
Ito yung mga bago kong kasama. <laughs>
Hello, vlog. Hi, vlog.
Oh, hello. Hi vlog daw. Hi, Lhyn Channel. <laughs>
Hi, Lhyn Channel.
Pero alam niyo guys, maambon ngayon. Ito, maganda dito oh.
May vlogger pala doon. Naiiwan si vlogger. <laughs> Nagba-vlog din yan.
May park dito na maganda eh. Maganda sana dun sa Tamar. Nakapunta na ba kayo sa Tamar?
Hindi pa.
Tabing dagat yon.
Punta natin. Ah, <laughs> puntahan natin yan.
Doon na tayo. Doon na rin tayo.
Tabing dagat.
Diyan sa may Ferris wheel.
Gusto niya yan. Sige, doon tayo. Tabing dagat yan.
Yan pala sinasabi ng kaibigan ko din na ano.
Oh, yeah. Oh, yun. Sinasabi.
Pero wala tayong maliliman dyan.
Hindi ka, hindi na ako ng river.
Oo.
Yan din ang sinasabi, sakay daw ako dyan no, nabuang na, ayoko na.
Sakay tayo ng Ferris wheel. Sakay tayo ng Ferris wheel. <laughs> Ayoko. Halika muna.
Magkano gano'n?
Ha?
Magkano?
20.
20? Huwag na, oy!
Baka mapunta pa tayo sa Pinas. <laughs> Bumalik.
$20.
Ay, nakatakot naman. Hindi ko, pero sa totoo lang, hindi ako nagsakay
Sa ferry ba? Magkano ferry?
Depende sa pamasahe.
niya.
May $5, $6 saan ka ba pupunta?
Pababa, $5 ba pababa sa ferry ba? Maganda bang ano ba?
Oh?
Ay, dyan lang naman ang ferry. May ferry.
Oo nga, ganun lang. Doon nga lang sabi sa inyo eh.
Mag-ferry ka pa.
Oh, yun nga sinasabi mo kanina.
Mag-ferry ka, punta ka sa TST.
Ano na, tapos babalik ka lang ulit, ganun.
Oh.
Pamasahe mo.
2-2 nga, o 5.
2, 2, $5.
5. $5 to 6.
Sa susunod na lang.
Oo. Pero hindi ka nagmamadali.
Ano? Punta lang tayo.
Naiihi ako, alam niyo, hinahanap ko CR.
Sige, maihi tayo. Maihi din ako. May CR siguro doon?
<laughs> Hindi, meron, hindi ko, nasaan ba yung CR na ano? May CR dito eh.
Ayan, ay, di pala.
Tignan nga natin dito.
Eh, pwede ba dito sa ano? Central Station.
Central to.
Ano to sa...
Sa MTR. Hindi, maganda dito. Meron, naulan kasi. Sumusunod sila, baka maligaw ko sila. Hindi pa ako kabisado to. <laughs> Ay, hindi yata dito. Sa kabila.
Kaya yun yung bibindi.
Ayan o, naligaw na naman kami.